Si Edu naman naghihintay. Si Edu naman naghihintay. <laughs>
Nasa sa kanya po yan. Hindi naman kami humahadlang kung saan siya masaya, saan siya masaya.
Uh, ay, grabe. Ay, grabe. Pero naniniwala po kayo na hindi hadlang ang edad sa pag-iibigan.
Opo, kami dalawa.
Eh siya!
Opo.
Mas matanda pa siya sa sampung taon. Ay, parehas pala!
Opo.
Parehas pala! Wow! Parehas! Parehas pala sila ng sitwasyon. Kaya pala si Veancy, magaan ang loob kay. <laughs> Si Veancy, magaan ang loob kay.
EdCy reaction po tayo ngayon mga idol. Oh my goodness, grabe to! Age doesn't matter is real po talaga. Mama ng isang V N C nga ang magpapatunay dito. ten years age gap? No problem po yan. Basta true love. Wala po sa edad yan. Kuya Rab sobrang nagulat nga sa kanyang narinig. Mga nalaman, halaa! Yan ang sabay nating alamin mamaya. At mama ni Veancy di hahadlangan ang maging desisyon ng Veancy niya kung saan daw ito masaya. Future pag-ibig ni Veancy, full support si nanay. Wow! Payo at gabay nga ang handang ibigay ni nanay sa Veancy niya. Sabi nga ni nanay na, hindi hadlang ang edad sa pag-iibigan. Grabe! Parang EdCy nga lang ito. Age doesn't matter sa EdCy. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon mga idol at bibigyan ko na din po ng konting reaction yan. Bago po tayo mag-uumpisa ay eh, shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip kung saan nagbigay nga si Kuya Rab ng napakagandang mensahe kay Veancy at sa family nito. Na sana daw ay tuloy-tuloy lang ang samahan ng Team Kalingap at sa family nila na hanggang makapagtapos ng pag-aaral ang isang Veancy. Kumbaga ang Team Kalingap ay handang suportahan ang isang Veancy hanggang matupad ang pinapangarap nito sa buhay. Na walang iwanan, kumbaga one Kalingap, one family. Ito po.
Sana po ay magtuloy-tuloy pa po yung ano, no? Hanggang si Veancy ay makapagtapos ng pag-aaral, di ba? Kasi ano mo yung bahay kung wala namang trabaho or walang magandang trabaho.
Saka para po sa sarili niya kinabukasan.
Para po, para sa sarili niya. Kasi ito naman naghihintay. Kasi ito naman naghihintay. <laughs> <laughs>
Edukasyon po talaga ang pinakaimportante sa lahat. Nasabi nga ni Kuya Rab dito na aanhin daw po ang bahay kung wala namang magandang trabaho. Kaya ang goal po talaga ng programa ng Team Kalingap ay di lang ang magpabahay, kundi pati na po talaga ang edukasyon na ang isang veancy ay susuportahan po talaga nila hanggang makapagtapos ito ng pag-aaral. At kitang-kita po talaga sa mukha ni Nanay ang taos pusong pasasalamat sa Team Kalingap na sinusuportahan ng veancy niya na para din naman daw ito sa kinabukasan ng anak niya. Kumbaga future is bright po talaga sa isang veancy ng dahil sa suporta ng Team Kalingap. Speaking of future, napasabi nga si Kuya Rab dito na andyan lang naman daw ang isang Papa Edu na handang maghintay kay veancy in the future. Grabe, true love waits really exist. At ito nga ang naging pahayag ni Nanay patungkol dyan. Ito po.
Nasa sa kanya po yan. Nasa sa kanya po yan. Hindi naman kami humahadlang kung saan siya masaya, saan siya masaya.
Uh, okay, grabe. Okay, grabe.
Hindi naman natin pwede hadlangan yung sarili niyang desisyon.
Tama po. Uh, kasi pag hinadlangan, mas lalo silang nagiging ano eh, parang rebellious.
Opo. Basta ang sa akin lang po, puro payo.
Oo, saka yung ano, basta doon yung limitation, di ba?
Opo. Tsaka alam niya naman yung kung hanggang saan, tama o mali.
Oo.
Kaya kahit na hindi po siya nakakauwi dito ng, ng mga alanganing oras, tiwala po ako sa kanya.
Oo.
Oh my goodness, nasa kay veancy na daw ito? Wow! Di nga daw sila hahadlang kung saan maging masaya ang veancy nila. Kumbaga, full support lang po talaga si Nanay kung anuman ang magiging desisyon ni veancy patungkol dyan. Napasabi na lang nga si Kuya Rab sa narinig niya mula kay Nanay nang, Oy, grabe! Kaya future is bright po talaga sa edcy. Papa Eds, hintayin mo lang ang veancy mo. Mama ni veancy ay always support lang sa veancy mo. Kung sino man ang maging future ng veancy nila ay no probs ito. Pero alam na namin na ikaw na yan, Papa Eds. edcy forever na talaga ito. Okay na ang lahat. Wala nang hahadlang sa future ng edcy. Wow, grabe! edcy road to forever. At ito, veancy na hot seat sa mama niya. Oh my goodness. veancy and mama niya sharing each other. Open si veancy sa mama niya about sa feelings niya. Ano kaya yung feelings na yan? Kay Papa Eds na ba kaya yan? Hala, ito po.
Minsan ano, inaano ko siya, kunwari tinatanong ko siya, ano naman yung feelings mo, ganyan.
Sa mga kaibigan.
Ano naman yung feelings mo, ganyan. <laughs> Kasi akala ko sa ano lang po.
Uh, na-hot ka pala ni nanay, oh.
Kaya sabi
Na-hot ka pala ni nanay, oh.
ko, nag-ano siya sa akin.
Oo.
Kaya ako na tayo lang naman sa kanya. <laughs>
Grabe. Oo.
Kasi bata pa po siya.
Opo.
May ano Ah, uh, ano pa yung panahon na marami pa siyang dadanasin na ano.
Mm. <clears throat> Tama. Pagsubok.
Oh my goodness! Na hot seat nga daw ang isang Veancy sa mama nito. Yan nga ang naging sabi ni Kuya Rab. Open nga sa isa't isa si Veancy at mama nito sa ganyang mga bagay. Nasabi nga din dito ni nanay na bata pa nga daw si Veancy kaya nagbibigay nga siya ng payo pagdating sa feelings na yan. Kumbaga madami pa daw na pagdadaanan na pagsubok sa buhay si Veancy. Kaya handa niyang gabayan ang Veancy niya pagdating sa feelings mayroon ngayon ang isang Veancy. Paniguradong para kay Papa Eds ang feelings mayroon ng Veancy ngayon. Siguro in love na in love na ata si Veancy sa Papa Eds niya. Hala! Grabe! Salamat nanay, nalaman na namin ngayon ito na may feelings palang dinadala ang Veancy sa ngayon. For sure si Papa Eds ang nagpapadama dito sa kanya. Kumbaga tinamaan na pala si Veancy sa Papa Eds niya. At ito mga idol, last video clip, re-reaksyonan pa natin ito. Mama ni Veancy naniniwala na hindi hadlang ang edad sa pag-iibigan. Kumbaga age doesn't matter pag true love. Hala, grabe to. Ito po.
Pero naniniwala po kayo na hindi hadlang ang edad sa pag-iibigan.
Opo, kami. Opo, kami.
Eh siya!
Opo.
Mas matanda pa siya sampung taon. Ay, parehas pala! Parehas pala! Wow! Ay, parehas!
Kaya ano,
Halos same, halos same pala, no? Ganun yung tanda.
pero ano, hindi ko talaga hadlang ang edad.
Nasa... Parehas pala sila ng sitwasyon. Kaya pala si Veancy, magaan ang loob ka eh. Magaan ang loob ka eh. <laughs> Joke lang, joke lang.
Opo nga ang naging sagot ni nanay sa tanong ni Kuya Rab sa kanya. Siya daw at si tatay ang magpapatunay na age doesn't matter. ten years age gap? No problem po talaga pag true love. Wow, grabe! Napasabi na nga lang si Kuya Rab dito na. Parehas pala. Hala, parehas. Halos same lang daw ang tanda sa isa't isa. Alam na natin kung sino ang tinutukoy ni Kuya Rab dito. Ang edcy na yan. Grabe, forever na talaga ang edcy. Wala sa edad ang pagmamahalan ng edcy. Napasabi nga dito si Kuya Rab nang. Kaya pala magaan daw ang loob ni Veancy sa Papa Eds nito. Parehas kasi ng sitwasyon sa parents niya na age doesn't matter. Hala, sabay, sabi nga si Kuya Rab ng salitang joke lang. Joke! Future is bright po talaga sa edcy. Age doesn't matter is real po talaga. Ang parents na ni Veancy ang nagpapatunay dito. At ang edcy din ang magpapatunay muli sa ating lahat in the future. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin ay mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap hanggang sa muli, maraming salamat po.